Sa video na ito ay manguha kami ng butong or buko at lagyan namin ng condense at saka yelo. Dahil gusto namin kumain so kami din ang hahanap at si Sheila daw ang aakyat. Yes, tama, si Sheila ang aakyat. Marunong din naman ako kaso nga lang sabi ni Sheila siya lang daw so pinagbigyan ko na. Kung si mama nga ay marunong umakyat, eh gano'n na rin kami except lang kina Isel at yung bunso namin. Dito ay pinuntahan namin ang pinakamababa na puno. Kaso nga lang, mga matitigas na yung laman, hindi na yung parang sakto lang siya kainin. So, naghanap ulit kami sa iba pang puno. So ayun, medyo malayo-layo na yung nilakad namin, kakahanap ng buko at nakailang puno na rin ang natingnan namin pero puro talaga matigas yung mga laman. At panareklamo na yung isel kasi daw wala namang buko. At ayun, sa wakas ay may nakita din kami. So aakyatin na ni Sheila ang buko na nakita namin at iniwan niya yung itak para hindi siya mahirapan. Kukunin niya na lang gamit ang kanyang kamay. May mga nababasa nga pala akong comment na, Uy, grabe kayo, kahit na mga babae kayo, pero yung trabaho nyo pang lalaki. Abay, syempre naman po, yan kasing kinalakihan namin at hindi uso sa amin yung inarte. So ayun, ang unang nilaglag ni Sheila ay biniyak ni Isel para naman tingnan kung sakto nga ba. Buti naman at saktong-sakto lang pero nasa anim na piraso lang ata, hindi kasya sa amin dahil marami kami ang kakain. At ayun, bumaba na si Sheila, hindi niya na nakuha yung panglas na buko, hindi na kasi matanggal kaya bumaba na lang siya. At pagkababa niya ay nakuha pang mag-smile kahit na nanginginig na yung paa at kamay niya. So ayun, inipon na namin dyan ang mga nakuha ni Sheila ng buko para biyakin at ilagay sa dala naming lagayan. Speaking of itak, kasi may nababasa ako sa isang video namin ni Mama na naglalaba na may itak sa gilid niya. Abay oo, hindi yun mawawala sa gilid ni Mama ang kanyang itak except lang kung natutulog siya at tuwing pupunta siya sa banwa. Yun, walang dalang itak yan. Pagkatapos namin dyan ay humanap na naman kami ng ibang puno para dagdagan ang aming nakuha. Pero ayaw na ni Sheila at ayaw ko rin kasi nga medyo mataas na ang puno at may wire na nakasandal sa puno nito. Kaya tumawag na ako dyan ng backup. Ay wow, backup. <laughs> Hindi, bali nagpatulong na ako dyan sa pamangkin kong si Marvin so siya na yung kumuha ng buko. Nakailang try na din kami dyan bago namin nakuha yung pinakabuko niya at hindi naman inakala na yung pinakamaliit, yun pala ang pinakabuko or yung sakto lang. At ayun, biniyak-biyak na ni Sheila. Ako naman ang tagakuha ng laman kahit na maliliit lang pero marami din naman kaya goods na yan. Sabi ko nga pala kanina, kaming tatlo lang ang kakain. Hindi pala marami pala kami, mga pamangkin ko, kapatid at yung iba pa naming kasamahan. At ayun, pagkatapos ay umuwi na kami dyan para naman matimpla ko na yung nakuha naming buko. Natimpla, tama ba?
May nakuha nga pala kami dyan na langka o nangka. Hindi ko na pinakita sa video. Pinakuha ko na iyon sa pamangkin ko para sabay-sabay na namin kainin lahat. Pati yung buko na may ice at saka condense. Ganon. So ayun, pagka-uwi namin sa bahay ay kinunan ko muna ng sabaw or ng tubig yung nakuha naming buko at pagkatapos ay nagbukas na ako dyan ng condense at nilagay ko na. Pagkatapos ay hinalo-halo ko and then kumuha din ako ng yelo tapos nilagay ko din. Tapos hinalo-halo ulit. Bakit napakaraming din din, anli din din? O di ba napakasarap po sobra, especially ngayon na napakainit ng panahon. Ito talaga ang hahanapin mo kapag makita mo ang video na ito. So ano pang hinihintay nyo? Kumuha na rin kayo ng buko dyan at gawin nyo din ito. Tara, kain po tayo!
Tion man ko no.
Ito ba yung meron?